Hello, good morning guys. Happy Sunday morning. Ayan, uh, ito po tayo ulit. Magluluto naman tayo ng tamban. Nakachamba tayo ng tamban mga guys. Ayun o. Ang dami yan. Halagang forty pesos lang yan. Kasi paubos na. So binigyan lang sa atin lahat. forty pesos lang yan. Oh. Mga nasa dalawang kilo mahigit yan mga guys. So ayan, papaksiwin natin. Yung pagpaksiw dito ay yung pinatuyong paksiw guys. So yan po, kulang-kulang ang ating budget kasi hindi tayo nakabili ng luya. Pero at least maanghang din yan. Ito maanghang din yan. Ayan o. Ang luya naman ay maanghang. So ito na lang ang ating uh, meron natin sili kasi ang mahal guys ng ng, uh, ng luya. Tapos sibuyas guys, dalawa. Yun ang ating chachap-chapin, lalamasin. Ayan. So ayan o. Yan lang po guys ang ating uh, gagawin. Paksiwin natin ito lahat. Pang isang buwan na ulam. Ang ating lalagay guys ay suka. Wala tayong isasabaw na tubig kasi para hindi mapapanis basta-basta. So after na matuyo po ng ating suka, ay ilalagay na po natin ang ating mantika, yung last. Ayan. So atin na po muna ang chop-chopin guys ang ating sili. Ayan guys, chop-chopin natin ang ating sili. Kailangan manipis lang ang pag-chop-chop, pag-iwa kasi gagawin natin yan, lalamasin natin yan sa sibuyas hanggat sa kumatas po siya. Ayan, so ilagay po natin dyan sa kaldero. Siya guys. Pati sili nga ngayon, mahal na rin eh. Tatlo, limang piso. Tatlong piraso. Tapos hiwain din natin yung sibuyas ng manipis. Lalamasan natin. Yan guys, ang sikreto, kailangan mo lalamas para lumabas ang katas. Pag hindi mo lamasin, hindi lalabas yung katas. Kaya mahalaga po yung nilalamas-lamas. Yan.
Yan. Mas lalong masarap to guys kung may luya. Sayang, wala. Kulang sa budget mga guys. Kaya di natin na kompleto ang lamas. So mas minabuti ko lang na damihan ng sili kasi ganda naman yan, maanghang. So yun. Tapos haluan natin guys ng sibuyas. Sibuyas guys, masarap to sa mga panluluto, pampabango. Kayo ay magsasangag, kayo ay magluluto ng mga lutuin.
Wala akong pera ko. Ano? Naglima piraso. Ikaw lang kakain.
So ayan o.
Tagdalawang kalahati tayo.
Dalawang sibuyas ang ating iwan guys. Dalawang sibuyas para masyadong sumarap ang ating luto. Ang sikreto po nito guys ay huwag po natin sasabawan ng tubig kasi mapapanis, ilang araw lang mapapanis. Pagka puro sukang yung ilalagay ay kahit isang linggo guys hindi mapapanis. Ang ganitong klaseng isda guys ay sumasarap habang iniinit araw-araw. Bawat kain, iinitin. <clears throat> Kung nawalan na yung sabaw, dahil siyempre ilalagay sa kanin, pwede dagdagan ng suka at mantika para magkaroon ng sabaw ulit. Init-init lang. So ayan na guys, so na-chop-chop na natin ang ating ano, ang ating lamas. Ang next po natin ay ating lalamasin na po ito. Ayan na po guys. <clears throat>
Eh, wala na rin ako. Hindi ka na makakakuha doon.
Ang sekreto niyan guys, para lalong sumarap ay ilagay na po natin ang ating asin. Tapos kunting bitsin guys. Tapos saka natin lamasin. Ayan. Imikos-mikos natin guys. Tapos pagka na-mix yan, antayin natin na lumabas yung katas. Mahalaga talaga guys na pinapalabas yung katas kasi naando yung sarap. Pag lumabas na yung katas, ah, sarap. Ayan. Sarap sa pakiramdam pagka kumakain na masarap ang kinakain. Kaya, ang ating ginagawa, ayan, nagkakatas na po guys, basang-basa na. Oh. Oh. Sabihin, nilalabasan na po siya ng kanyang katas. Di ba mga guys?
Okay, so medyo durog na po. Lumabas na po talaga yung katas. Ayan o. Ayan o. Ayan o, tumutulo-tulo na. So ayan guys, so atin ang alisin ng konti, bawasan natin. Tapos, atin ang pangsapin natin guys, pangsapin. <clears throat> So lagyan natin ang ating isda. Ayan mga guys. Ang ating isda, lagyan natin. Ayan.
Binanggit talaga pangalan ni Remy.
I-arrange lang natin ng mabuti para madami ang laman.
Pumasok sila rito. May kasuhan ko sila.
Ayan o. So ayan guys. So i-arrange natin ng mabuti yung isda
Oo, hindi pwede yan. Ano ko, dyan sa uno.
para sumarap.
Di, ano yun, di basta-basta yun. Ibang hinahanap nila rito.
Lalagyan natin ng suka.
Wala dito.
Ito mamaya, puro suka lang guys ang isasabaw. Then babawan natin ng konting pampalasa.
Kaya kasi Remy, di nila basta-basta na ano yun.
Ayan.
Kasi kompleto yun.
Ayan.
Walang, hindi, wala talaga ng bariyahan yun. Hindi katulad kay ano talaga na wala siya kaso.
Ayan. So <clears throat> lagyan natin guys. Isang linggong ulaman to.
Di kagabi, ang dami dyan kasi ano, dami nila.
Hindi ito mapapanis basta-basta guys kasi pagka magandang pagka-paksiw, pagkatimpla,
Oo, parang may inaano sila papel. Ewan ko ba, nag-ano sila doon. Yung Uging man nakapansin, di ko man napansin.
uh, hindi ho basta-basta napapanis ang ating paksiw. Kaya kung magpapaksiw kayo, ganito po ang gawin nyo guys.
Oo, kaya doon kami dumaan kagabi kasi nga.
Uh, linisan nyo, ayan, na mabuti. Hasang at saka bituka, tanggalin nyo.
May naano na yan sila, yung kumbaga namanmanan na yan, namanmanan na yan.
Then, uh, ayos na.
Kaya nag, panay ano na, panay punta na.
No? So, ayan guys, so babawa natin ng konting uh, panghalo-halo. Ayan. Ayan. So, kulang pa ang ating panglamas.
Namanmanan na sila, kaya maraming tambay doon sa kita.
Kapos tayo sa budget guys, kaya pasensya na po kayo. Pero kahit kulang ang ating lamas ay masarap pa rin to. Abangan nyo.
Punta ako dito sa bahay nila, bago ko umuwi dito sa bahay.
Okay, so yan na po guys, ano?
Ano ba?
So nakarga na po natin lahat. So atin na pong uh,
Bulldozer dito yan.
lalagyan ng suka.
Malunggay ito, ma.
Tigas. So yan guys, Datu Puti, Silver Swan. Ay, hindi pala Datu Puti ito. O tama, sukang puti. Ah, sukang puti pala, hindi Datu Puti. Ayan, Silver Swan, ayan. Bubus na natin guys.
Kasi na hindi malunggay na pandesal.
Ayan o. So ilan po guys ang ating isasabaw. At maluluto po yan. After po ng mga twenty minutes, luto na po yan. Then, saka po natin ilalagay ang mantika. So, pag nailagay natin ang mantika, another pakulo natin ng mga fifteen minutes or ten minutes at luto na po siya. So, yun lang guys, simple lang pag, ano natin, pagpaksiw. Thank you for watching. Sana meron kayong natutunan. At atin na pong isasalang po yan.
Nasilig daw talaga.
So na guys, uh, ready na po yan sa pagsalang. So, yan na po yan ang final guys na after na matuyo po yung mantika, ay, nung ano, yung suka niyan ay isasabaw natin ng mantika. Din pakuluan natin mga kahit three minutes. So pwede na. three to five minutes pwede na po yun. Pwede na i-serve at kainin. Ayan. So thank you for watching guys. Sana meron kayong natutunan. And God bless po. God bless.